Alright, mga amigos, matapos mapabalitang si newly crowned WBA World Super Welterweight Champion Israel Madrimov ang nilulutong laban para kay pound for pound King Terence Bud Crawford sa Saudi Arabia. Naku po, biglang nagpetisyon si former Undisputed World Super Welterweight Champion Jermell Charlo. Gusto niyang gamitin ang kanyang karapatan as champion in recess upang maging mandatory challenger ni Israel Madrimov. Basahin po natin ang report, mga amigos. Per source, Jermell Charlo has invoked his right as WBA 154 champion in recess to be the next opponent for titleist Israel Madrimov by a letter sent this week to the WBA. Pero nahalata naman ng mga boxing fans ang biglang pagsulpot ni Jermell Charlo sa eksena na tila ba pananabotahin na naman ng PBC kay Terence Bud Crawford. Matatanda ang biglang sumulpot si Errol Spence sa eksena noong plano ni Crawford labanan ang magwawagi sa Tim Tszyu versus Sebastian Fundora. Nagpetisyon si Crawford sa WBO at ito ay pinagbigyan ng WBO at ginawang mandatory si Terence Crawford. Pero matapos nga po manalo ni Sebastian Fundora kay Tim Tszyu, nagpa-picture pa si Spence at Fundora na tila ang susunod na laban ay silang dalawa. Binalak i-bypass si Crawford. Now fast forward tayo, mga amigos. Ngayong may nilulutong laban ng Saudi Arabia para kay Crawford at matunog nga pong si WBA Super Welterweight Champion Israel Madrimov ang ikakasa ng Saudi kay Crawford, eh biglang umeksena si Jermell Charlo. Si Jermell Charlo at Errol Spence ay kapwa hawak ng PBC, habang si Crawford ay tumangging pumirmang muli sa kontrata sa PBC. So from that angle, mga amigos, dyan po nakikita ng mga boxing fans ang tila pananabotahe ng mga PBC boys kay Terence Crawford. Posibleng utos nga daw po ito ni Al Haymon upang gipitin si Terence Crawford at walang makuhang laban. Posibleng paraan din ito ng PBC upang makuha nilang muli si Terence Crawford. Dahil kung ating nga pong matatandaan, ang dami na pong mga boksingerong sikat na umaalis sa poder ng PBC. Kabilang sila Deontay Wilder, Subriel Matias, Jaron Boots Ennis at kung sino-sino pa. Anyway, sa iba pang balita, mga amigos, dahil si Turki Alalshikh ang magkakasa ng laban ni Terence Crawford sa susunod, so inakala po ng karamihan na sa Saudi ang magiging laban ni Terence Crawford. Maging ako po, mga amigos, yun po ang inakala ko. Pero ayon sa kapapasok-pasok lamang na balita mula sa isang source, ang source natin na nagpasabog noon ng Jaime Munguia versus Canelo Alvarez, looking forward to Saudi's first deployment in the US with Bud Crawford during the month of August in Los Angeles. Smells like crypto. Ayon naman sa iba pa nating source, mga amigos, preliminary talks have reportedly taken place to make the fight between Israel Madrimov and Terence Crawford on August 3 at the Los Angeles Memorial Coliseum. Matchroom would handle the promotion and do the event with Turki Alalshikh. So parang ang dating, mga amigos, tinetake over na ni Turki Alalshikh ang boxing. At magandang balita po yan, mga amigos, para sa mga boxing fans dahil kung aasa lang po tayo sa mga Amerikanong promoter, eh hindi po natin matutunghayan yung mga malupitang laban tulad ng Dimitri Bivol versus Artur Beterbiev at Tyson Fury versus Alexander Usyk. Dahil karamihan sa mga Amerikanong promoter eh walang ginawa kundi protektahan yung mga undefeated record ng alaga nila, imbis na i-priority yung mga laban na gustong makita ng mga boxing fans.
Kaya nga maging si Teddy Atlas eh idiniklarang face of boxing si Turki Alalshikh dahil sa napakagandang ginagawa nito para sa boxing.